Guys, good morning. Ah, kakarating ko lang. At medyo tinanghali tayo ngayon gawa ng guys pa tayo sa kabila. Ayan, ito na naman tayo sa ating araw-araw na ginagawa. Ah, magtitinda, magkakalas. Ngayon, magdi-display. Yan, ito po yung ating tinda ngayon. Ano. Yan, mga tinda na to ron guys, sa uh, kalahati. Gamay ra ng atong baboy, thirty-six, thirty-six rakapin ang timbang. Yan natin manok gamay. Sugod na magbutang pa ko og suga o mag kalas.
Ayan nga guys, at ako nagsimula na habang ako naglilinis ng manok at may, ay mayroong bumibili ng baboy ano, at binigyan ko muna. Ayan nga, at kasi una kong nililinis tong manok kasi ito yung matrabaho kasi ito, magtatanggal pa ako ng balahibo at saka laman loob. At natapos na po akong maglinis ng manok, hindi ko muna kinalas yung manok at sinunod ko naman tong baboy. Ayun nga, at ako'y natapos na pong magkalas ng baboy. Ah, sinabit ko muna tong manok bago ako mag-display ng baboy kasi para may makita yung mga customer na meron na tayong manok. May makikita sila, no? Kaya sasabit ko muna, mamaya ako nakalasin pagkatapos. Pagkatapos ko mag-display ng baboy, unahin ko muna yung pag-display ng baboy at gagawin ko muna yung order. At ayun nga, merong, meron tayong buhay na mano ng manok, kaya bibigyan ko muna bago ako mag-display sa baboy. Ayan, at kapraso lang naman yung binibili niya. At bibigyan ko muna para may buhay na mano na yung ating manok. Binibili niya nga pala dyan guys ay dalawang pirasong pakpak, ano. Kaya binigyan ko muna bago ako mag-display sa baboy at magawa ng order. Ah, sayang naman para may buhay na mano na yung ating manok, ano. At ayun, at ako na po yung magsisimula mag-display. Ayan, uh, una ko lang tinanggal yung liempot sa pork chop. Habang ako yung nag-slice po para pang display ay meron namang bumibili. Uh, bigyan ko lang muna. At ayan nga guys, uh, sinimulan ko na po gawin yung order natin kasi medyo tanghali na po tayo. Kantin kasi yun guys. Uh, kailangan na kailangan na ni ate. Kaya medyo pina-push forward ko na po rito. At ayun nga po, uh, tapos ko na pong gawin yung order. At pupunta pa po kasi ako ng palengke at doon ako nag magpapagiling kasi si ate may order din na giniling na five hundred, ano. At ayun guys, uh, dyan lang po muna kayo at ako'y magde-deliver muna. At ito po yung bias na aking pangdagdag sa mga pagkamarami akong ano no, uh, pag may customer ako na marami kong kumuha, uh, dinagdagdagan ko po ng bias. Ayan guys, maraming salamat po at hanggang dito na lang po muna at dyan lang po muna kayo at ako'y magde-deliver muna.
Nga guys, uh, pagdating ko galing pag-deliver ay dinisplay ko na kagad yung baboy tsaka manok. At ayun nga, tapos na, okay okay na po at bayar na lang po ang kulang ang inaantay ko. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sa sunod na video po ulit. Sana panoorin niyo po lagi itong aking video at sana po makatulong po sa inyo at makakuha po kayo ng konting uh, diskarte sa pagkakalas at pag-display, ano, pagtitinda. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at God bless you all po. Thank you.